Kung medyo nangingitim na rin yung makina ng mga motor nyo at kung gusto nyo paputiin ulit, ito yung kasagutan dyan.
Mabis.
Isang aqua blastingan nga pala at quality na powder coatan, yan yung ipapakita ko sa inyo dito sa video natin ngayon. Bale, ito na nga pala yung day two ng Oplan pagpapapogi dito sa pinakaunang motor ko.
Dahil
Dahil medyo mahaba-habang panahon din na napabayaan to, kaya bago ko nga pala bubuin, ipapa-aqua blast muna natin tong crankshell. Kaya naman natin linisin yung makina nito ng mano-mano, pero iba pa rin kasi yung quality kapag pina-aqua blast.
L na
Napapabalik niya kasi talaga yung original na kulay nitong crankshell, kaya maganda talagang gamitin to, lalo na sa paglilinis ng makina. Dinala ko na nga rin pala yung batalya nito dahil plano ko na rin i-powder coat mamaya. Kaya para maipakita ko sa inyo yung mababago sa itsura nitong nanlilimahid ko na crankshell, pumunta na nga pala ako dito sa shop.
Ito
Ito nga pala yung mga parts na ipapasalang natin dito ngayon para makita nyo yung before and after.
So yun, ito na nga pala yung mga parts ng Mio natin na ipapa-aqua blast natin dito sa shop ng tropa. Ayan. Yung mga nanggigitata na crankshell nitong Mio natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung magiging itsura nito kapag tapos tirahin.
Bale, para mapaputi nga pala tong crankshell natin, mano-mano talaga tinatrabaho yan.
May
Kasama nga palang solution yung binubuga dito direkta sa crankshell para pumuti yung mga singit.
hit
Hindi lang talaga siya ganun kabilisan gawin, pero napakasolid naman ang resulta kapag natapos na. At makalipas nga pala yung ilang oras na pag-aqua blast dito, ito na nga pala yung naging itsura niya.
at So yun, tapos na nga pala ang i-aqua blast tong makina natin tsaka tong head. Tapos itong cover nitong uh, kabilang shell natin. So kagaya nung nakikita nyo, kung napanood nyo yung video natin nung isang araw kung gaano karumi to or kung gaano nangingitim na talaga. Ngayon, pagkatapos i-aqua blast, ganito na nga pala yung naging itsura niya. So ayan, bukod dito sa head, ayan, sa may magneto side. Tapos dito sa mismong uh, C V T natin, ayan. Kung mapapansin nyo, halos parang naging bago yung kulay niya. So pinaganto natin to para hindi na ulit bumalik yung dati niyang kulay na nanggigitata. So sa mga gustong magpalinis ng makina dyan, hindi lang sa Mio, kahit uh, mga Pantra, Decambio, ayan, pwedeng pwede kayong pumunta dito sa shop ng tropa. Maganda rito, searchable siya sa Waze, uh, search nyo lang, Patboy Garage, Bacoor, Cavite, matik yan. Dito na sa shop ng tropa yung bagsak nyo. Then sa mga gustong magpasalang ng maramihan, alam ko nagbibigay din ng discount yung tropa, message lang kayo dito sa page niya, right?
At noong finished product na nga palang gawin itong mga pyesa natin, binalutan na nga rin pala nila ng jack wrap yan para siguradong hindi madumihan. Kaya nang naibalot na nga pala lahat para mahabol pa rin natin yung pagpapapowder coat dun sa batalya, bumiyahe na nga pala ako.
Kaya medyo
Medyo inabot na nga lang ako ng gabi dito sa kalsada, buti na lang inabutan pa natin na bukas yung pinagpa-powder coatan ko.
dahil
Dahil hindi naman ganun kalayuan tong pinagpapasalangan natin, kaya makalipas lang yung forty-five minutes, nandito na nga pala tayo.
bale
Bale, batalya nga pala pati canister lang yung dadalhin natin dito dahil ito na lang kasi yung kailangan ko para maitayo yung binubuo natin na Mio.
dito
Ito nga pala yan sa A B Custom Powder Coating and Sandblasting. Rekta nyo lang isearch yan sa Google Map. Dito na mismo yung bagsak nyo.
at
Para maipakita ko sa inyo ng bahagya yung mga ginagawa nila rito, bali strip to metal yan, tinatanggalan muna nila ng pintura.
ta
Tapos saka nila nililiha yung kalawang, tapos diretso naman yan sa sandblast bago lang ipa-powder coat.
Dahil
Dahil inabot na rin pala tayo ng alanganin na oras, hindi na nila matatapos bugahan yan, pero ipapakita ko sa inyo yung mababago sa itsura niyan.
And ayun, dahil anim na araw na lang ay ipapamana ko na yung Mio natin. Sa mga nagtatanong kung paano, napaka-basic lang. Dapat nakaregister kayo dito sa Amber Game, tapos at least may recharge kayo kahit minimum lang. Tapos ito na yung mga makikita nyo laro dito sa Amber Game. Bahala na kayo kung gusto nyo maglaro ha. Tapos dun sa mga nag-recharge nga pala dito, isend nyo lang sa akin yung S S. Tapos abang lang kayo this coming September thirty, malay nyo kayong bunasin dun sa main natin. Right?